Sa iba, nagamit na sila ng kwan, ng medalyon. Pero wala pa silang debosyon, ano? Piliin nyo po yung bibilan nyo ng kwan ng gamit, lalo't sa medalyon. Kailangan mayroon silang ibibigay na mga orasyon, ano? Dito kasi sa mga mutyang ito, patunay na talagang ito ay bumibisa ng kanila. O kusa, ano? At makikita nyo naman na ito ay talagang crystallized na suso. Kung sa medalyon, paandaran nyo talaga ng dasal. Meron kasing mga antingero ngayon na wala pa namang alam sa mga medalyon, pero pinipilit nila. Makapagbenta lang sila. Pero wala silang alam na orasyon. Mag-iingat po kayo. So may nakita kasi akong post, puro medalyon. Sabi ko, kilalang wala pa to eh. Wala pa tong kaalaman pagdating sa mga espiritual na mga salita. Okay? So ingat po kayo. Ito po, dito na mo, dito muna po kayo manguna sa ganito. Ito muna ang unahin yung mga ganitong mga kwan po ng kalikasan. Hiyas ng kalikasan. Ayun lamang po at maraming salamat. God bless. Ito. Pakita ko na rin ito sa inyo, no? Batong engkanto. Patuloy na bumibisa pagdating sa lakas. May batong engkanto na kulay dilaw, lumalaki. Kwintasin, pwede po. Ayan, depende lang. Uh, di ba pinapakita ko naman sa inyo yung dapat i-P M nyo na, na Facebook. Hindi naman kayo nakikinig. Hindi nyo rin binabasa. Kasi pag dito sa TikTok tayo, ang pag-P M, mal- malabo. Kumbaga, hindi matawagan, hindi makausap. Wala ditong record, voice record kung tawagin. Ito po yung kwan. Kasi kung desidido ang tao, binabasa niya yan. Ito pwedeng ilagay sa singsing o ikarga. Batong engkanto. Mutya ng pugita. Ito. So, salamat po. God bless sa inyo lahat. Yun lamang po at kapaliwanagan ko, kapag hindi pa po ready sa mga medalyon, huwag niyo pong ipilit. Kailangan magdebosyon muna kayo ng pitong Biyernes, pitong Martes. Okay? God bless.